Nakita natin ang lakas ng isang batang Kai Sotto at Ange Kouame laban sa Prime Boban noon. Kai Sotto nakapagtala ng 10 points, 5 rebounds, 2 assists at 2 steals habang si Ange Kouame naman ay 17 points, 6 rebounds, 2 assists at 1 steal. Kitang-kita ang lakas ng dalawang mama sa 4 at 5 position na siya namang tumapat sa tangkad at lapad ni Boban. Idagdag pa natin na nasa kanyang prime ang player na si Boban noong nakalaban ng Gilas ang team ng Serbia at ang naging score ng laro ay 83-76. Nakasabay ang Gilas sa malakas na team ng Serbia na merong Boban at ibang solid na mga players. Malaki-laki nga ang chance na makita natin ang combo na ito sa 2027 FIBA World Cup sa Gilas team Kai Sotto at Ange Kouame kasama ng isa pang naturalized player dahil na rin sa posible na mabigyan ng exemption itong si Ange Kouame at makapaglaro bilang lokal ng Gilas. Kaya kung mapapansin natin, kahit na hindi ginagamit ni Coach Tim Cone si Ange Kouame sa Gilas sa ngayon, pero palagi namang present si Ange Kouame sa Gilas practice. Ibig sabihin nito, magpupush through ang paghingi ng Gilas sa FIBA ng pahintulot na gawing local si Ange Kouame ng Gilas dahil sa halos magti 10 years na itong nanirahan sa Pilipinas. Dito nagtapos ng kanyang pag-aaral at naglaro para sa PBA teams kagaya na lamang ng Rain or Shine at Meralco Bolts. At kung titignan natin ay pasok si Ange Kouame sa rule na ito ng FIBA at kukumpletohin na lamang niya ang 10 years para maging pinal na nga ang pagiging local nito, mabibigyan ng exemption. Lalakas pa ngayon ang rotation ng mga bigs ng Gilas dahil dito kay Kai Sotto, AJ Edu at Ange Kouame. At meron na tayong tatlong solid bigs na pamalit sa mga senior Gilas bigs natin kapag dumating na ang oras na magriretiro na nga ang mga players na ito kagaya ni na June Mar at Japeth Aguilar. AJ Edu naman matibay-tibay na nga. Ngayon hindi na gaanong tinatamaan ng injury at natapos niya ang kanyang regular season sa Japan B1 B League, isang halimbawa na makakabalik si Kai ng malakas sa hard court. Dala-dala ni Kai ang kanyang laki, bilis at basketball IQ, kaya naman high level pa rin ang laro na kanyang maipapakita sa kanyang pagbabalik sa hard court. Tunog aatrasan naman ni Coach Tim Cone ang SEA Games o Southeast Asian Games dahil na rin sa hindi nga makakapaglaro ang majority ng mga players na kanyang pinili at nataon nga na yung schedule ay ongoing ang season ng Japan B1 B League, KBL at iba pa na hindi nga kasali o parte ng Southeast Asian Games. Kaya naman hindi hihinto ang KBL, Japan B1 B League at iba pang liga sa kanilang season. Masasabi natin kaya naman hindi makakapaglaro ang karamihan sa mga players ni Coach Tim. Masasabi natin na kaya naman ng Gilas ang SEA Games kahit na Team B na may kasamang isang naturalized player ang kanilang gagamitin. Sinubukan na nga ng Anyang na kontakin itong si Rhenz Abando at nagpapakita nga na interesado pa rin ang team ng Anyang sa kanya at kasabay naman nito ang pagkakaroon nga ni Abando ng bagong agent. Kaya naman ayon nga sa nakita natin na source ng KBL update ito ay lumalabas na magkakaroon ng masinsinang usapan ang dalawang kampo. Pero sa personal nating opinion ay mataas ang chance na balik KBL sila kay Rhenz Abando dahil na rin sa hindi maipagkakaila na maganda ang presyohan ng kontrata dito At tataas pa nga next season ang salary cap ng mga Asian quota players. Magandang update ito para sa mga Pinoy basketball players natin na naglalaro sa KBL. May dagdag na salary cap, tataas ang maximum na sahod.